Ayan, nagbabay na, <laughs> aalis na. Oh, aalis na daw siya. Nagbabay. Saan ka? Ha? Saan ka? Ang aling malikot. Ang aling malikot. Bulaga! Ano? Ah, pagala-gala ka pa sa SM eh. Kala mo'y matanda ka na. Ha? Ah, ano? Pasaan ka? Ha? Saan ang punta mo? Oh! <laughs> Ay! Ayo! Ay, bibili tayo ice cream. Tara, bibili tayo ice cream. Tara, dali. Huwag tatakbo. Saan ka pupunta? Ha? Ha? Saan ka pupunta? Oy! Oy! Wow! Ano? Pagsakulit naman ng aming kasama. Wala na, tita. Nasaan ang tita? Tangina? Nasaan ang ina? Ha? Nasaan? Yan. Yo, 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 yo. Yo.